Mamen, mamen. Oh, manok na naman ba ulam mo ngayon, mamen? Tapos, sawa ka na sa fried chicken, adobo, apritada, at tinola, mamen. No problem. Pwede naman natin ulitin yan. Pero lalagyan natin ng twist, mamen. Kaya huwag kang aalis dyan. Samahan mo ako, mamen. Titira tayo ng espesyal apritada sa gata, mamen. Paano? Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Mamen, bali sinimulan ko yan sa pagbabad nitong manok ko, mamen. Thai part gamit ko, binabad ko sa toyo, Worcestershire sauce, at onting paminta, mamen. Kahit mga isang oras lang pwede na yan, pero ako 4 na oras kong binabad, mamen. Para talagang nanunuot ang lasa. Ayan, tas sinimulan ko na, mamen. Ito, nagkumuha na ako ng kawali ko, nilagyan ko ng ating pork oil. Gawa rin natin yan, mamen, nung gumawa tayo ng tampalen. At ngayon, uunahin ko naman yung wangbu, mamen, kasi gusto ko medyo tostado siya. Kaya pag medyo paluto na siya, huwag nyo na hintayin muna matusta. Lagay nyo na yung sibuyas, mamen. Diyan na siya matutusta ng bahagya, mamen. O ngayon, pag medyo lumabas na yung mga juices nila at umamoy na sa buong kabahayan nyo, eh oras na para ilagay ang inyong nokma, mamen. O yung manok, alam nyo na yan. Dito, mamen, matagal tayo maggisa or magsangkutsa hanggang talagang lumabas ang kanyang katas, magsabaw siya, mamen, para walang lansa. Pero dyan pa lang, lagyan na natin ng pampabango ulit, laurel at onting paminta, mamen, kasi may paminta na rin tayo sa babad, di ba? Binabad natin sa toyo, Worcestershire sauce at paminta. At ngayon, eh, patakpan natin yan, pero bago nyo takpan, skin side down, mamen, kasi para sabay na siya matusta. O after mga 3 minutes, ay na nga, medyo lumabas na yung natural juices niya. At yan, nakikita nyo ba? Tostado, mamen, yan ang magpapasarap dyan, mamen. Maillard ika nga. At diretso pa rin tayo sa gisa, mamen. Tapos sunod na lalagay natin dyan, mamen, lagyan na natin yan ng tomato paste. Kasi wala akong tunay na kamatis, pero kung meron kayo, mamen, good yun, mga tatlong malaki, mamen. Ito, 2 kutsarang tomato paste. At lalagyan natin ng asawa ni Rino, si Rina, o kalahating ano lang, kalahating lata ng liver spread, mamen. At onting-onting chicken powder, kalahating teaspoon. At saka natin ulit halu-haluin yan para ma-incorporate yung lasa, mamen. Eh, parang nabitin ako, mamen. Maglalagay ako ng ketchup kasi wala naman akong tomato sauce. At dyan na ako kukuha ng tamis, mamen, ng bahagya. Banana ketchup gamit ko. Pwede rin tomato. Ikaw na ang bahala. Pwede mo rin wag lagyan, mamen. Mamen, nailagay ko na nga pala yung twist, mamen. Naglagay ako ng isang maliit na pakete ng gata, mamen, yung Coco Mama. Kung meron kang tunay na gata, pwede rin, mamen. Isa lang, goods na yan. Pasensya na, hindi ko na video yung twist. Oh. Bali, naglagay nga ako, ulitin ko lang. Coco Mama, unang piga, yung maliit na pakete. At tinimplahan ko na ng asin, mamen. Tapos, sunod na gagawin natin dyan, since napalambot ko na yung kano dyan, yung manok, kasi paglagay ko ng gata, pinakulo ko ng 10 minutes.
So okay na yan, nilagay ko na yung patatas, carrots at green peas, mamen. Ngayon tatakpan natin ulit siya, antayin lang natin maluto ng bahagya yung patatas, carrots. Mga 3 minuto lang, goods na yan, mamen. Ayan, gagawin natin ngayon, onting halo-halo lang para ma-reduce pa yung kanyang bausa at lalo siyang magmantika, kamukha niyan, mamen. Pag ganyan na siya, ilagay mo na yung bell pepper mo, mamen. At halu-haluin mo lang ng mga isang minuto yan, mamen. At i-ready mo na yung kanin mong umuusok. Pwede ring bahaw, mamen. Kasi, mamen, luto na yan. Kaya alam mo na sunod niyan, tayo magkakainan. Kaya naman, isisigaw ko na. Rapsa! Mamen!